Sa kulungan ang bagsak ng tatlong kalalakihang ito mula South Sanitary Camp, Baguio City. Ito'y matapos silang ireklamo ng kanilang kapitbahay nang magkatay ang mga ito ng aso bilang pulutan.
Tapos that time tumawag sila sa police station, biglang dumating kagad ang police station sa bahay nila dyan sa number 94 Yap Street. Naabutan nila na talagang sinusunog yung aso, kaya on that time din na nahuli yung tatlo na yun na nagsusunog ng aso. Pero kung titignan mo yung tatlong nagsusunog na aso na yun, yung isa lang doon ang residente at parang bisita niya lang yung dalawa doon.
Sa pagdating ng mga pulis, huli sa akto ang mga suspect sa pagkakatay. Agad din namang nahuli ang mga suspect matapos mapatunayan ng City Veterinary Office na karne nga ng aso ang kinatay ng mga ito.
Yung tatlong suspect po ay under detention po ng police station 2. At kahit dahil dito po nangyari yung insidente, so dito pa rin po talaga maifa-file yung criminal complaint. Nai-refer na po natin sa prosecutor's office ang criminal complaint for violation of RA 8485 or the Animal Welfare Act of 1998 as amended po ng RA 10631 po, ma'am.
Ayon sa Baguio City Police Office, nagkatay daw ang mga suspect para magkaroon ng pulutan habang umiinom. Dahil dito, sinampahan na sila ng kasong paglabag sa Republic Act 8485 o Animal Welfare Act of 1998 at posibleng maharap sa parusang 6 na buwan hanggang isang taong pagkakakulong at multang hindi lalampas sa 30,000 piso.
Karoon po ng hearing. So depende po sa appreciation ng court, mag-i-issue po sila kung kailan po sila pwede mag-bail. Bawal po, pinagbabawal nga po yung cruelty na ginagawa sa lahat po ng mga hayop natin. At talagang merong kaakulang na penalty o punishment na pagkulong o ang fine po para sa kanila.
Ito na ang ikatlong kaso ng pagkakatay ng aso sa lungsod mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.